Paps, napanood na ba ninyo yung ano, yung Move It biker na ano, na nang hold up doon sa San Juan? Eh sakto nakasilong ako rito kasi ano eh, kasi naulan. So habang nakasilong ako, pinapanood ko nga yung katarantaduhan na ginawa nila. So ito, panoorin natin. Tingnan niyo yung ginawa ni Move It.
Ipinarada ni Agnes Wang ang kanyang kotse sa tapat ng kanilang bahay sa Barangay Addition Hill sa San Juan City mag-aalas 10 noong Sabado ng gabi. Sa di kalayuan, isang riding in tandem ang nagmamanman sa kanya. Inabangan ng isa sa mga sospek ang pagpasok ni Wang sa kanilang gate at saka inagaw ang kanyang bag.
Hello, as in gumanon po kami. Sino po kayo? Tapos after mga 1 second lang po, literal sabi niya, hold up to.
Tumakas ang hold-upper at ang nakaabang na rider na nakasuot pa ng uniforme ng isang ride-hailing app.
Ayun, uniforme ng Move It yun.
Nagtamo naman ng mga galos sa kamay ang biktima matapos makipag-agawan sa sospek. Sa follow-up operation ng San Juan Police, naaresto ang mga sospek Huwebes ng madaling araw. Natunton sila sa Sampaloc, Maynila matapos sa mambiktima ulit sa lugar. Positibong kinilala ni Wang na ang mga naarestong sospek ang bumiktima sa kanya.
Kagabi, merong reported incident. Same modus, riding in tandem, upload. Nag-report dito yung victim, nag-follow up din kami. Inamin naman nila, no? Sila yung Miss Wang. Positively identified din ni Miss Wang yung vehicle na ginamit.
Yung kuha po ng bag mismo, siya po yung maliit po yung mata niya. Tapos medyo maamo po. So, yun po, yung nakita pa namin yung picture, tsaka yung nakikita po namin sila, sila nga po.
Dagdag ng San Juan Police, mga lehitimong miyembro ng motorcycle taxi company ang mga sospek.
Yan ang talagang modus nila. Binook nila yung sarili nila. Parang lumabas na legit sa management ng app na umiikot sila ron.
Kinumpirma ng Move It na rider nila ang driver ng motorsiklo na kasama sa pang-hold up kay Wang. Ayon sa Move It, nakilala ang sospek sa tulong ng kanilang GPS tracking at rider monitoring. Nakikipagtulungan na rin umano sila sa PNP. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang mga sospek na nasa kustodiya ng San Juan City Police. Desidido naman si Wang na sampahan ng reklamong robbery hold-up ang mga sospek. Jeff Caparas,
So, ayun mga paps. So, ayun, di ba? Nakita nyo. Ang ginawa ni Move It is tinrack niya yung GPS. So, ano yung ano ko doon? Ano yung pinupunto ko rito? Ang pinupunto ko rito, huwag kayong gagawa ng katarantaduhan dito kay Move It. Kasi si Move It, hindi niya kayo ikokonsente. Hindi si Move It na pagtatakpan yung empleyado niya para hindi kunwari masira yung kumpanya niya. Si Move It hindi ganon. Oras na gumawa ka ng kalokohan dito, siya pa mismo ang magta-track ng GPS mo, kukuha ng mga information mo na pinasa mo dun sa office para mahuli ka. Yun yung pinupunto ko dito. Yun yung pinupunto ko rito. Kaya kayo, huwag kayong gagawa ng katarantaduhan. Naalala niyo yung babae na nagreklamo? Yung Pinatulfo kasi nga gumawa siya ng kwento na doon daw siya ibinaba sa ano, sa may Kabayan Hotel doon sa Pasay. Oh, anong nangyari? Kumuha si Move It ng tracker ng GPS na patunayan na nagsisinungaling yung babae. Kaya kayo, kapag gumawa kayo ng katarantaduhan, huwag dito sa Move It kasi si Move It mismo ang magpapahuli sa inyo. Kukunin ni Move It yung details nyo, ibibigay sa police para mahuli kayo. Kaya kayong mga loko-loko dito sa Move It, tigil na niyo yan. Oo, promise, tigil na niyo yan. Kasi wala, mahuhuli talaga kayo. Lalo na yung ginagawa ninyo, yung ginawa ninyo na kunwari magbubook kayo para lalabas na legit. Makikita pa rin naman yun eh. Makikita pa rin sa system yun na magkatropa kayo eh. Kasi mayroon pa rin kayong conversation sa number na yun eh. Makikita pa rin yun. Tingin nyo naman sa mga IT ni Move It, mga bobo. Huwag kayong gagawa ng katarantaduhan dito. Kaya kung ako sa inyo, magbago kayo, gumawa kayo ng paraan para kumita ng patas. Lumaban kayo ng patas. Huwag kayong gagawa ng mga ganyan-ganyan. Mali yan, mali yan. Kasi si Move It, hindi kayo kukonsinti niyan. Hindi katulad ng ibang malalaking kumpanya dyan na kapag gumawa ng katarantaduhan yung ano niya, yung empleyado niya, pagtatakpan niya. Siyempre, hindi niya sasabihin na gumawa ng katarantaduhan yung empleyado niya. Kasi nga, kasiraan yun sa kumpanya niya. Si Move It, hindi siya ganon. Oras na gumawa ng katarantaduhan, lumapit yung pulisya doon kay Move It, si Move It mismo ang kukuha sa GPS tracker ninyo kung talaga bang ginawa niyo yun. Kapag ginawa niyo yun, sinasabi ko sa inyo, mahirap makulong kasi doon sa kulungan dito sa atin, siksikan. O, gusto niyo ba yung ganon? Kaya kung ako sa inyo, mag-isip-isip kayo bago kayo gumawa ng kalokohan. So, ayun lang. Bye! Ingat kayo!